Marivic Mabilog, ito po ang wife ni former Iloilo Ilo City Mayor Jed Mabilog na kamakailan ay binigyan ng uh, executive uh, pardon or clemency ni PBBM. Hmm. Meron siyang banat ngayon kay Mr. Bato de la Rosa dahil patuloy yung pag-akusana ni si Mr. Bato de la Rosa against her husband tungkol nga sa illegal drug links at si Digong ang may kagagawa niyan. Ayan, dedepensahan siya pero ni De La Rosa ang mga iniutos sa kanya or ang mga um, ginawa na ito si Duterte. Ito, maybe that is why Duterte hated Jed. Davao's distribution pipeline in Iloilo was hampered. Distribution ng drugs, okay, ay na-deter. She claimed, hinting that the real motive behind the drug war was the elimination of competition rather than justice. Drama na itong litsugas na si Bato. Ano ho? Anong sabi niya? Gusto kong tulungan ng mga kabataan natin na nalululung sa droga, ganyan. Dahil mahal na mahal namin ang mga kabataan. Punyetang to, litsugas ka. <laughs> Nagalit. Pero, ano, di ba, iisipin mo na lang, talaga ba Oh, ay paano nangyari na ginawa niyo yung collateral yung mawalan kamalay-malay na kababayan natin? Kung talagang yan ang yan ang intention at layunin niyo na maligtas sa kapamakan ng mga kabataan, walang ibang paraan kasi kung meron, yun po ay naiisip lang ng mga taong may totoong pagmamahal sa ating bansa at totoong may dunong. Oh, iba kasi ang motibo nitong mga ito. Ito 'yon. Ito yung sinabi niya. Siyempre, balita rin na inimbitahan nga na si uh, De La Rosa, si Jed Mabilog sa uh, Krame nung sila na ay uh, nasa Amerika, pinauuwi. Pero yun nga, yun daw ay posibleng, posibleng patibong lang. Okay? Ang ginawa pala na itong si, uh, si former Iloilo City Mayor Jed Mabilog bago pa man itong si Digong maging presidente, Abay nilalabanan na niya ang droga dyan sa Iloilo. Ito yun, no? napakalinaw. Instead, she pointed out that drug proliferation in Iloilo decreased under Jed Mabilog's leadership with the former mayor himself ordering the demolition of drug dens as early as 2010. Bago pa man maging presidente nga, itong Silicon. Oh, o ano nangyari? Tapos ngayon, uh, inakusahan na siya talaga ang nagpalaganap na droga. Dapat talaga magsalita itong mga taga-ilo-ilo eh. Pero nakikita natin yan sa no sa mga balita sa social media, mahal na mahal ng mga taga-ilo-ilo itong si Jed Mabilog At ang pinakarason nga, yun nga, anong sabi? Uh, elimination of competition. At hindi talaga para tulungan ang mga kabataan na nalulung sa droga. Hmm. Yan po ang bulalas. Yan po ang banat ng wife ni ni Farmer Iloilo City Mayor Jed Mabilog. Sino ang paniniwalaan natin? Alangan naman kasing si Bato, di ba? Ay nabubuhay sa kasinungalingan yung grupo nila, yung mga taong nasa paligid ni Digong. O ay talagang magtataka ka. Magtataka ka sa mga taong hanggang ngayon naniniwala pa sa kalbong to ay good luck sa inyo.